King King! King! Bili mo nga soft drinks.
Ano yung utusin ko?
Putik ka, papabili sana ako soft drinks sa'yo. Ba't ganyan tsura mo?
Na ako?
Dito ka muna. Asan ba kuya mo? Para mapakita ko sa kuya mo. Elmer, halika nga dito. Ikaw ang bumili soft drinks.
Ano ba yung utos nyo?
<laughs> Ano nangyari sa inyo? Ba't ganyan mga itsura nyo? Sino nasa loob?
Si Owen?
Owen, halika nga. Ikaw na nga bumili ng soft drinks. Mga itsura nito. Ay, Diyos ko po, ang matanda. Parang, parang nang mangkukulam.
Ano bang bibilhin?
Soft drinks sana eh.
Hindi pa ako nakakaligo.
Hindi ka pa nakaligo?
Hindi pa.
O sino bibili sa inyo ng soft drinks?
Ikaw.
Ikaw na lang. Ikaw na lang.
Ha, ako na lang. O, sige, ako na kukuha ng pera. Lintik kayo. Ako na lang tuloy. Ako na nagutos. Ako pa kukuha ng ano, pera at ako rin na bibili. Eh, tinawag ko pa kayo. O siya, tingnan nyo mga tsura nyo. Mga mga ganyan yung tsura nyo, magagaganon kayo.
Eh, bakit di ganyan itsura mo?
Ha? <laughs> Parang ako magkukulam. <laughs>
Dora, thank you.
O sige nga, pakita mo nga ano. Ah, next model. <laughs> Ganyan.